Yan guys, another color. Pero mayroon akong nakita na kakaiba. Tingnan nyo. Iba talaga siya. Madami sila. Ayan, may pula, may purple, may orange. Dito tayo. Kaiba talaga to. Ayan, ito ang kaiba. At mayroon akong nakita. Balik, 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 balik. <laughs> Balik, balik dito. Ayan. Ginting-ginting siya guys. Oh. Ulala, hindi na kami makapasok sa loob ng Keukenhof kasi wala nang oras. Dito na lang ako sa labas nagbibideo. Ayan.
చీర కట్టుకున్నాను మరి చెప్పక నా తిప్పలు.
Oh.
చీర కట్టాను.
Ayan kasi yung Keukenhof, 32 hectares mga kapatid. Oh lala. Yung ano namin, walang ano eh, walang organize. Dito na lang ako sa labas, kawawa. <laughs> Dito ako sa kabila. Ayan. Lamig. Ah, may nakita ko maganda. Ayan, ayan, ayan. Ang ganda niya. Oh. Yun. Ayan, ang ganda niya. Tapos meron pa dito. Oh, yan. Hu, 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 hu. Ang lamig, lamig. Ayan, sa labas na lang kami nito sa Keukenhof. Kawawa. <laughs> Naglalakad na lang ako. <laughs> Hindi na makapasok kasi wala ng oras. Kawawa naman ah. Ayan. Mayroon pang mga fountains dyan. Ayan. At dito, ang color ay orange. Yan. Ayan guys. Kunti lang siya. Yan. Ang Keukenhof mga kapatid. At sobra ng lamig ang kamay ko. Ayan, dito tayo. Itong bulaklak na to, sobrang mahal to. Ayan.
Thanks for watching, guys.